Hello mga kasari, so ayan, samahan niyo naman ako maglinis at mag-ayos na aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari. At ayan na nga, sinimulan ko na ito pagtanggal na aking maabot-abot na nakapatong dito sa aking stante. Bali, ang gagawin ko pala dito sa aking stante mga kasari ay talagang ililinisin ko na nga talaga at tatanggalin ko muna ito dahil nga ililipat ko muna kung anong kagandahan dito sa aking stante o aking tindahan mga kasari. Dahil nga bilang isang tindera, syempre hindi ka mapakali sa iyong mga paninda, lalo lalo na pagdating sa pag-ayos ng iyong mga paninda dito sa tindahan mga kasari. At pagkatapos ko nga tanggalin itong mga abubot na nakapatong dito sa aking stante mga kasari, siyempre sinunod ko naman ito yung lagayan ng aking mga colored paper at saka itong mga bond paper. Dahil nga sa sobrang alikabok na dito sa aking stante mga kasari, at tingnan nyo naman pati yung mga bond paper ko ay talagang naalikabukan na. Kaya naisipan ko na naman ito linisin mga kasari dahil nga hindi ko na talaga kaya makita talaga sobrang alikabok na ito yung aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari. At inuna ko na ito linisin at tanggalin yung mga alikabok at pinunasan itong aking lagayan ng mga chocolate dito sa aking tindahan mga kasari. Ito pala yung aking lagayan ng mga chocolate ay talagang madumi na nga at talagang kakaunti na lang pala itong laman ng aking mga chocolate dahil naubos na nga ito mga kasari. Ilang piraso na lang pala itong laman at talagang kitang-kita talaga yung alikabok dito sa aking lagayan. Ito yung inuna kong linisan mga kasari, gamit ko lang pala ito yung basahan at binasa ko na lang ito konti mga kasari dahil nga talagang grabe talaga yung alikabok dito sa akin ng mga lagay ng mga chocolate mga kasari dahil nga nakasiksik na talaga ito sa mga singit-singit at sa mga dulo-dulo mga kasari. Siyempre binitawan ko na muna yung aking paglilinis at nagbenta muna ako dito mga kasari. Ganito nga lang ang buhay ng tindera mga kasari, magbenta, maglinis at mamimili ng kanyang mga paninda at kung di nga mapakali ay mag-aayos na dito sa kanyang tindahan mga kasari. Kaya dito lang talaga umiikot ang katawan ng tindera sa kanyang tindahan mga kasari. At pagkatapos fast forward na nga tayo mga kasari at nga inayos ko na nga ito yung at nakaayos na nga yung aking stante doon at pagkatapos niyan dito na nga ako dito sa aking organizer rack or grocery rack mga kasari ang tawag dito. Dito nga ako nag-aayos ng aking mga pinagpuputol-putol na mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari. Dahil tinanggal ko dito yung aking lagayan ng mga barya at ito ang aking mga listahan at nilagay ko dito ay puro mga gupit-gupit na aking mga paninda para nga maganda tingnan at nilagyan. Dahil nga yung iba ay nakasiksik dito sa dulo at sa ilalim mga kasari. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko nga dito yung aking listahan at itong aking mga lagayan ng pera at doon ko nga nilagay, nilipat ko nga doon pala sa aking taas ng aking stante na salamin ng mga kasari. At habang nag-ayos ako dito ng aking mga lagayan dito mga kasari, syempre nag-refill naman ako dito na wala dito sa aking lagayan at aking mga box-box na nilagayan dito ng aking mga pinaputol-putulan mga kasari. Kung anong wala dito ay kumukuha ako doon sa mga maiiksing sampayan at nilalagyan ko nga ito ng laman mga kasari dahil nga para pag maaga pa lang makabinta tayo ay kuha lang tayo ng kuha dito sa ating mga pinagpuputulan na ating mga paninda. Ito nga lang kagandahan pag mayroon ka talagang ginupit-gupit o may putol-putol ka talagang mga paninda mga kasari dahil nga hindi nga hassle may nagupit-gupit ka na at nagputol-putol ka na iyong mga paninda mga kasari, lalo na lang pag kumukuha ka sa sampayan at mamadali ka ay talagang siguradong magugupit mo talaga o mabubutasan mo talaga iyong mga paninda. Dahil pag nakagupit ka na o nakaputol ka na dito sa iyong lagayan ay talagang kuha ka lang ng kuha pag mayroon bumibili at sunod-sunod ay iyong mga customer mga kasari. At pagkatapos ko nga dito mag-ayos dito ng aking mga pinagputol-putulan, ayan na pala yung aking inayos kanina dito sa aking stante o sa taas na aking stante mga kasari. O diba nilipat ko na ito yung aking mga school supply at itong nilagay ko pala dito yung aking mga chocolate dito sa gitna.